Thank you.
Roll.
Oh. Wow! Thank you. Ikaw
Okay, ano po tayo ha?
Isa-isang kinomfort ni Unkabogable Star Vice Ganda ang lahat ng grand finalist na hindi nanalo sa Mini Miss U. Sa latest episode ng It's Showtime ay naganap na ang hinihintay ng madlang people na cutest finale ng Mini Miss U. Isa nga lamang ang kailangang manalo sa naturang segment ng show para sa mga bata. Kaya naman talagang nakakalungkot para sa mga bata ang hindi manalo sa nasabing kompetisyon. Dahil naman dito ay inagapan na agad ni Vice Ganda ang lungkot na nadama ng mga Mini Miss U contestant. Isa-isang niyakap backstage ng komedyante ang mga bata na bigo na makuha ang title na Mini Miss U. Narito at panoorin natin.
Thank you.
Roll.
Oh. Wow! Thank you. Ikaw
Okay, ano po tayo ha? Ah, row by row po tayo.
Bye.
Okay, wait lang po natin sila. Sa kalagad.
Picture na picture. Thank you.
You did a good job also.
Tabi ka kay Tita Gladys mo.
Halika, halika.
Samantala, dahil natapos na ngayon ang Mini Miss U ay isang panibagong segment ang ipapalit ng It's Showtime sa Lunes. Kaya naman excited na ang madlang people sa panibagong era ng It's Showtime. Hiling naman nila na sana ay ibalik ang Sine Mo To kung saan ay kumukuha ng maraming audience ang It's Showtime host para isabak sa aktingan. Nang sa ganito ay maraming mabigyan ng papremyo. Sa kabilang banda ay trending pa rin ang grand finale ng Mini Miss U sa social media. Masaya naman ang madlang people at nairaos ng Showtime family ang naturang segment. Kahit pagod na pagod ang mga staff nito. Matatandaan kasi na sila din ang staff ng It's Your Lucky Day. Kaya naman wala talagang pahinga ang mga staff sa pagpapasaya sa mga madlang people.